Paano kung bumaba ang iyong bayarin sa kuryente mula sa mahigit one thousand seven hundred hanggang seventy-seven pesos lamang kada buwan? Sa Pilipinas, isang may-ari ng bahay ang nagtagumpay dito sa pamamagitan ng paglipat sa solar energy. Nag-install sila ng isang five point seven kilowatt na solar system sa kanilang bubong. Sa pamamagitan ng net metering, anumang sobrang enerhiya na kanilang nalilikha ay ibinabalik sa grid na mas lalo pang nagpapababa ng gastos. Ngayon, ang kanilang buwanang bill sa kuryente ay bumaba na sa seventy-seven pesos lamang, na nagpapatunay kung paano makakapaghatid ang solar ng totoong pagtitipid habang tumutulong sa kalikasan. Acronym. Ang enerhiyang solar ay hindi lamang isang solusyon sa hinaharap. Ito ay nagbabago na ng mga buhay. Maaari bang maging susi ang mga solar panel sa pagpapababa ng iyong mga bayarin sa kuryente? Sa Future Keepers, binibigyang diin namin ang mga kwento tulad nito upang ipakita kung paano binabago ng renewable energy ang mga buhay sa buong mundo. I-like ang video na ito kung nais mong makakita pa ng mga kwento ng tagumpay sa renewable energy at i-share ang iyong saloobin sa mga komento sa ibaba.